Dolly and Friends!
Lahat ay nagdiriwang ng Halloween. Ginawa ni Nanay si Dolly ng kalabasang kasuotan. Oh, nakakatakot ang suot ni Tommy. Pero mas nakakatakot ang suot, mas mabuti. Oh, sino ito? Si Panda na nakasuot na vampira. Ang mga magkaibigan ay sumali sa kompetisyon para sa pinakamalaking kalabasa. Ang laking kalabasa! Paano ito dadalhin sa bakasyon? Perya sa karangalan ng Halloween. Sino ang pumupunta doon? Thorny! Hindi ka makakapunta sa isang party nang walang suit. Sandali! Dumating si Thorny na nakadamit na parang lobo. Pasok ka, Thorny! Narito si Baby Dragon. Isa siyang dragon. Kaya hindi na niya kailangan ng damit. Ang kompetisyon sa pinakamalaking kalabasa ay hinuhusgahan ng mangkukulam. Napakalaking kalabasa ang nahulog mula sa langit. Sino kaya ang mananalo? Panda, Dolly at Tommy. Hindi sumasang-ayon si Lobong Thorny sa desisyon ng mangkukulam. Kakainin ko silang lahat! Si Tommy ay umuukit sa isang maliit na kalabasa. Si Dolly ay umuukit sa isang malaking kalabasa. Masama ang loob ni Tommy. Mas malaki ang kalabasa ni Dolly kaysa kay Tommy. Mangkukulam, tulungan mo akong gumawa ng malaking kalabasa.
Ang laki ng kalabasa na pinalago ni Tommy. Oh, nakakatakot at tumatalon ito. Hay, itong mga panlinlang ng mangkukulam.
My name is Dolly. I'm in a zombie costume. My friends are vampires and werewolves.
Who's at the door in such scary costumes? Who's asking me for a trick or treat?
Hi, Mommy Dragon. Oh, what a scary knuckles. You scared me and all my friends.
Hi, Dolly Kid. You have so scary costumes and you deserve a lot of sweets.
Sorry, my friends. Oh, what a scary place. What a mistake to come to witch.
Si Johnny na pulis ay nakatulog sa tindahan. Ano iyon?
Sina Dolly at Tommy pala na nakascooter. Mukhang hinahabol sila. Naglibot ang mga bata sa lahat ng mga puno. At lahat din ng mga kahon. Oh no! Isang balakid na gawa sa kahon. Mag-ingat ka! Nahuli na ngayon sina Dolly at Tommy dahil sa pagpapalayaw. Si Dolly at Tommy ay nasa bilangguan. Paano makalabas? Si Johnny na pulis ay nakatulog. Ito na ang pagkakataon mo. Oh no! Nahulog ang mga susi at nagising si Johnny na pulis. Pumasok si Panda. Mukhang sinusubukan niyang mang-abala kay Johnny na pulis. Kinuha ng mga magkaibigan ang mga susi at tumakbo palayo. Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho palayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis. Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oh, bilisan mga bata!
Si Dolly, Panda at Baby Dragon ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Wow! Yan ang Wheel of Fortune! Iniikot ni Baby Dragon ang gulong at nahulog sa kanya ang isang parang kotse na set ng konstruksyon. Pinagsama-sama ng mga magkakaibigan ang puzzle. Wow! Ito ay isang tunay na kotse. Sa pagkakataong ito, nakakuha ng gagamba ang mga magkaibigan. Oh no! Mga totoong gagamba ito! Magtago sa likod ng gulong! Pinaikot muli ni Baby Dragon ang gulong at nahulog ang sorbetes. Kinukolekta ito ng mga bata at kumuha ng sorbetes ang bawat isa. Oo! Isang multong puzzle! Oh no! Parang buhay ito! Takbo! Dumating sina Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo! Oh, laruan lang pala.
Anong ingay iyan? Ah, isang kalansay. <laughs> Isang laruan. Oh no! Natapakan ni Dolly ang isang laruan. Mukhang may flashlight doon. Yay! Si Nanay at si Johnny na pulis. Pinasakay ni Dolly si Panda sa isang kariton. At nakisakay din si Panda kay Dolly sa kariton. Bakit huminto ang kariton? Wow! Isang bag ng mga regalo. Nakakatawang kuneho. Oh no! Nakuha ni Tommy ang bag. Umiyak ang mga batang babae. Dumating ang pulis na si Johnny para mag-imbestiga. Grabe ang habulan. Yay! Nagawa ni Johnny na pigilan si Tommy na bully. Si Baby Dragon, Dolly, at Panda ay tumatakbo sa paligid ng tindahan. Biglang nakita ni Dolly ang Wheel of Fortune at pinaikot ito. Nakakuha siya ng bola. Napakaraming bola! Sa pagkakataong ito, nalaglag ang ilang laruang kabayo. Pero mukhang hindi gusto ni Dragon ang laruang ito. At muling iniikot ang gulong. Oh no! Nahulog ang mga ahas sa Wheel of Fortune. Mag-ingat! Oh-oh! Mga multo ito! Biglang dumating ang mangkukulam. Mukhang ito ang kanyang ideya. Naglalaro ang mga bata sa tindahan. Pumunta si Dolly sa isang lugar. Wow! Mga trampoline! Halika!
At nasaan si Tommy? Oh no! Tumalon si Tommy ng napakataas kaya naipit siya. Sinubukan ni Dolly na hilahin ang kanyang kapatid pero hindi ito umubra. Pagkatapos ay hinila din siya ni Panda pababa at sa wakas ay nahatak ng mga batang babae si Tommy. Oh no! Si Johnny na pulis! Mukhang galit siya. Takbo, dali! Si Nanay, Dolly at Tommy ay naglalakad sa tindahan. Ang mga magkaibigan ay may balak na masama. Mukhang nagpasya si Johnny na pulis na magpahinga ng kaunti at umupo sa isang upuan. Ano ang tunog na iyon? Oh no! Mga multo! Oh, isang kalansay! Phew! Sina Dolly at Tommy lang pala. Tinakot mo ang kapatid mo. Mukhang hindi nasisiyahan si Johnny na pulis. Takbo! Dumating sina Panda at Dolly sa tindahan para sa mga matatamis. Mukhang wala sa kanila ang may pera. Oh no! Balak ni Panda na kumuha ng candy nang walang pahintulot. Umalis ang mga batang babae sa tindahan, dala ang kanilang mga nanakaw. Oh, sa tingin ko ay pulis iyon. Oops! Nalaglag ni Panda ang candy. Kailangang ibalik ng mga batang babae ang candy. Nakakuha sila ng sorbetes dahil sa pagiging tapat. Si Dolly at ang kanyang ina ay naglalakad sa paligid ng tindahan. Humingi ng laruang multo si Dolly. At isang kabayo. At isang snowman. At isang kalansay para magbuot.
Oh, mangkukulam yan! Wow! Nabuhay ang mga laruan! Pero hindi sa katagalan, ngayon laruan na lang ulit sila. Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon. Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito? Phew, nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si Tatay. Punta tayo kay Tatay, dali! Si Dolly at Panda ay may kanya-kanyang ginagawa at biglang bumukas ang pinto ng aparador. Wala namang laman. Nakabukas ang bintana. Ano ang nasa loob? Isang multo! Binalaan ni Dolly si Panda tungkol sa multo. Pero wala na ang multo. At naisip ni Panda na niloloko siya ni Dolly. May kumakatok.
Nagsimulang ilipat ng mga batang babae ang mga gamit papunta sa pinto. Oh, si Tommy lang pala ang multo. Pilyong bata! Si Dolly at Panda ay naglalaro ng mga laruan. Yay! Isang set ng konstruksyon! Ano kaya ang pwede nilang itayo mula dito? Napakagandang lungsod ang napatayo ng mga batang babae. Ngayon ay pwede na silang maglaro hanggang sa gusto nila. Wow! Sino ito? Isang dinosaur. Oh no! Sinira ni Tommy ang Dinosaur City gamit ang set ng konstruksyon. Mga bata, hulihin ang nagloloko! Nagbabasa si Dolly ng mga libro tungkol sa mga multo. Biglang naging asul si Dolly at natakot. Tumakbo si Dolly sa kanyang ina, pero hindi niya ito makita. Hindi rin siya nakita ni tatay. Mukhang nakita ni Tommy ang kapatid niya. Oh no! Nakita niya si Johnny. Galit na galit si Dolly. Binuhat ng mga paru-paro si Dolly at itinaas. Biglang nagising si Dolly. Buti na lang, panaginip lang pala ito. Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala.
Naglalaro sina Dolly at Tommy sa sala. Mukhang naiinitan sila. Yay! Pinaandar ni Dolly ang bentilador. Mas mabuti ng ganito. Oh no! Ang mangkukulam! Multo! Mag-ingat ka! Mukhang may pinaplano si Tommy. Tinangay ni Tommy ang multo gamit ang bentilador. Magaling! Tumingin ang mangkukulam sa bintana. Tinangay ng hangin ng bentilador ang sombrero ng mangkukulam. Ang galing! Magaling, mga kaibigan! Naglalaro si Dolly ng mga laruan sa kwarto at biglang namatay ang ilaw. Kakaiba, hindi bumukas ang ilaw. Oh-oh, anong nangyayari dito? Buti na lang at dumating na si tatay. Walang tao dito. Yay! Bumukas ang mga ilaw! Walang dapat ikatakot.